Ang balitang, BrahMos Missile Ready to Strike, Pilipinas handang rumesbak, ay nagdulot ng matinding reaksyon sa buong bansa. Maraming Pilipino ang nakaramdam ng pambihirang pagmamalaki at tiwala sa sandatahang lakas ng bansa, lalo na't matagal ng pangarap ng Pilipinas na magkaroon ng modernong kakayahang pandepensa laban sa mga pananakot at pang-aabuso sa West Philippine Sea. Sa panahon ngayon kung saan tumitindi ang tensyon sa rehiyon, ang pagkakaroon ng BrahMos Missile ay simbolo ng bagong yugto ng lakas, disiplina, at determinasyon ng bansa na ipagtanggol ang sarili laban sa sinumang mang-aapi. Ngunit sa kabila ng mga papuri at pag-asa, marami rin ang nagsasabi na kailangan itong lapatan ng tamang pananaw, balanseng paggamit, at matalinong pamamahala upang maiwasan ang maling hakbang na maaaring magdulot ng mas malawak na sigalot. Ang BrahMos Missile, isang produkto ng kooperasyon ng India at Russia, ay kilala bilang isa sa pinakamabilis na cruise missile sa buong mundo. Kayang tumama ng target sa bilis na higit sa Mach three, o tatlong ulit na mas mabilis kaysa tunog. Sa ganitong kakayahan, nagiging imposibleng hadlangan ito ng karaniwang anti-missile defense systems. Ang sistema ay may kakayahang tumama sa target sa lupa at sa dagat, kaya ito'y lubos na angkop para sa pangdepensang operasyon ng Pilipinas sa mga islang pinag-aagawan sa West Philippine Sea. Sa pagdating ng BrahMos, unti-unti nang natutupad ang matagal ng layunin ng Armed Forces of the Philippines, A F P, Modernization Program na palakasin ang mga kakayahan ng bansa sa larangan ng long-range defense. Hindi maikakaila na ang pagbili ng BrahMos Missile ay malaking hakbang tungo sa mas modernong depensa. Ngunit, hindi ito basta-basta armas na maaaring gamitin anumang oras. Kinakailangan ng masusing pagsasanay, tamang maintenance, at matatag na estratehiya. Ang mga sundalong Pilipino ay kasalukuyang sumasailalim sa mahigpit na pagsasanay mula sa mga eksperto ng India upang masiguro na magiging maayos ang operasyon at paggamit ng nasabing sistema. Ang mga training na ito ay sumasaklaw sa tamang paghawak, command system, at mga protocol sa panahon ng emergency upang maiwasan ang aksidente o maling pagpapaputok. Ang kahandaan ng tao ang tunay na susi, dahil gaano man kalakas ang armas, kung walang disiplina at tamang pag-unawa, maaari itong magdulot ng kapahamakan sa sarili. Mahalaga ring tandaan na ang layunin ng pagkakaroon ng BrahMos Missile ay hindi upang manghimasok o magpasimula ng giyera, kundi upang mapanatili ang kapayapaan sa pamamagitan ng deterrence. Ang ideya ay simple, kapag alam ng isang potensyal na kaaway na may kakayahan kang gumanti o ipagtanggol ang sarili, magdadalawang isip ito bago gumawa ng agresibong hakbang.
Sa kasong ito, makatutulong ang BrahMos sa pagbibigay ng seguridad sa mga lugar na madalas pinapasok ng mga banyagang barko, partikular na sa West Philippine Sea kung saan patuloy na umiigting ang presensya ng mga barko ng China. Ito ay malinaw na mensahe na handa ang Pilipinas na ipagtanggol ang soberanya nito. Gayunman, may mga eksperto at kritiko na nagsasabi na ang pag-asa sa malalakas na armas ay hindi sapat kung hindi ito susuportahan ng matatag na diplomatikong relasyon at malinaw na foreign policy. Ang pagdadala ng missile system sa mga sensitibong lugar ay maaaring magdulot ng maling interpretasyon at maaaring ituring ng ibang bansa bilang banta. Kaya't kailangan ng maingat na balanse sa pagitan ng pagpapakita ng lakas at pagpapanatili ng diplomasya. Dapat ipaliwanag ng pamahalaan sa publiko at sa mga karatig bansa na ang layunin ng Pilipinas ay protection, hindi agresyon. Sa loob ng bansa, marami ang naniniwalang ito ay simula ng bagong kabanata para sa Philippine Defense System. Ang mga lokal na inhenyero, tekniko, at siyentista ay maaaring makinabang sa mga oportunidad para sa technology transfer. Kung maisasakatuparan ng mga kasunduan sa lokal na produksyon o pag-assemble ng ilang bahagi ng sistema, maaari itong magbukas ng maraming trabaho at palakasin ang lokal na industriya ng depensa. Sa ganitong paraan, hindi lamang armas ang nadadala kundi kaalaman at karanasan na magiging pundasyon ng hinaharap na self-reliant defense capability ng bansa. Ngunit kailangan din nating harapin ang mga hamon na kasama nito. Una, ang halaga ng maintenance at operasyon ng BrahMos ay hindi biro. Ang pondo para dito ay galing sa buwis ng mamamayan, kaya dapat maging malinaw at transparent ang pamahalaan sa paggastos ng bawat sentimo. Ang regular na audit at update sa publiko hinggil sa kalagayan ng missile system ay makakatulong upang mapanatili ang tiwala ng taong bayan. Pangalawa, dapat tiyakin na ang mga base kung saan itatalaga ang BrahMos ay may sapat na seguridad at proteksyon laban sa mga cyber attack o espionage. Ang modernong digmaan ay hindi lamang nagaganap sa lupa o dagat kundi pati sa cyberspace, kaya't kailangan ng matatag na cyber defense framework upang mapanatili ang integridad ng sistema. Habang lumalakas ang depensa ng bansa, hindi rin dapat kalimutan ang diplomatikong bahagi ng issue. Ang Pilipinas ay may kasunduan at alyansa sa iba't ibang bansa tulad ng Estados Unidos, Japan, at Australia. Ang mga ugnayang ito ay kailangang gamitin upang mapalakas ang kooperasyon, hindi para magtulak ng kaguluhan. Ang mga joint exercises gaya ng Balikatan ay magandang halimbawa ng pagsasanay sa interoperability at koordinasyon sa pagitan ng mga kaalyado. Sa kabilang banda, dapat din ipagpatuloy ang mga multilateral talks tulad ng sa ASEAN at United Nations upang ipakita sa mundo na nananatiling tapat ang Pilipinas sa kapayapaan at karapatang pantao. Sa mas malalim na pananaw, ang pagdating ng BrahMos ay hindi lamang usapin ng armas kundi ng pambansang dignidad.
Sa loob ng maraming taon, madalas marinig ang hinaing ng mga mangingisdang Pilipino na hinaharas o pinalalayas sa sariling karagatan. Ang pagkakaroon ng kakayahang pandepensa ay nagbibigay ng panibagong pag-asa na balang araw ay maibabalik ang tiwala ng taumbayan sa kakayahan ng gobyerno na protektahan sila. Hindi ito simpleng simbolo ng militarisasyon, kundi simbolo ng pagbangon at paninindigan sa sariling karapatan. Kaugnay nito, kailangan din ng tamang edukasyon para sa publiko. Dapat ipaliwanag ng pamahalaan at mga lider militar kung ano ang ibig sabihin ng deterrence, kung bakit ito mahalaga, at paano ito ginagamit ng responsable. Sa ganitong paraan, maiiwasan ang maling pag-aakala na ang pagkakaroon ng missile ay nangangahulugang gusto nating makipagdigma. Ang katotohanan, ang tunay na layunin nito ay maiwasan ang digmaan sa pamamagitan ng lakas. Kapag alam ng ibang bansa na handa tayong ipagtanggol ang ating sarili, mas malaki ang tsansang pipiliin nila ang negosasyon kaysa sa konfrontasyon. Isa pa sa dapat pagtuunan ng pansin ay ang moral na aspeto. Ang pagkakaroon ng makapangyarihang sandata ay malaking responsibilidad. Kailangang masiguro na ang mga sundalo at opisyal na mamamahala sa mga sistemang ito ay dumaan sa mahigpit na background check, training sa etikal na paggamit ng puwersa, at patuloy na psychological evaluation. Ang disiplina at integridad ang pinakamahalagang armas ng isang hukbo. Ang kahit isang maling desisyon ay maaaring magdulot ng malawakang epekto, hindi lang sa militar kundi sa buong bansa. Habang umuusad ang mga plano sa deployment ng BrahMos, may mga panukala na ito ay itatalaga sa mga lugar tulad ng Palawan, Luzon, at iba pang strategic na rehiyon. Ang mga lokasyong ito ay malapit sa West Philippine Sea, kaya't lohikal itong desisyon. Gayunpaman, dapat isaalang-alang ang kaligtasan ng mga sibilyan sa paligid. Dapat may malinaw na mga contingency plan at koordinasyon sa mga lokal na pamahalaan upang maiwasan ang panik o aksidente sa oras ng operasyon. Mahalaga rin na maipaliwanag sa mga komunidad ang kanilang papel sa pambansang seguridad upang maramdaman nila na bahagi sila ng layunin, hindi biktima ng militarisasyon. Sa kabuuan, ang pagdating ng BrahMos Missile ay isang makasaysayang yugto para sa Pilipinas. Isa itong patunay na unti-unti nang umaangat ang kakayahan ng bansa sa larangan ng depensa. Ngunit higit sa lahat, ito ay hamon, hamon na maging responsable, mahinahon, at matalino sa paggamit ng bagong lakas na ito. Ang pagiging handang rumsbak ay hindi nangangahulugang sabik sa labanan, ito ay nangangahulugang handang ipagtanggol ang sarili, ngunit may respeto sa kapayapaan at sa batas. Sa huli, ang tunay na tagumpay ng Pilipinas ay hindi nasusukat sa dami ng armas na taglay nito, kundi sa kakayahan nitong protektahan ang mamamayan habang pinapanatili ang dangal, soberanya, at kapayapaan sa rehiyon.
Ang BrahMos ay simbolo ng panibagong simula. Simula ng mas matatag na depensa, mas maayos na koordinasyon, at mas malalim na pag-unawa sa tunay na diwa ng kapayapaan. Sa bawat pag-angat ng kakayahan ng hukbo, dapat sabayan ito ng pag-angat ng disiplina, transparency, at malasakit sa kapwa. Kung magagawa ito ng Pilipinas, hindi lang ito magiging bansa na may armas, magiging bansa itong marunong gumamit ng kapangyarihan para sa kabutihan ng lahat. Sa ganitong paraan, tunay nating masasabi na handa ang Pilipinas, hindi lamang sa labanan, kundi sa pagtataguyod ng pangmatagalang kapayapaan at seguridad para sa bawat Pilipino. Mabuhay ang sandatahang lakas, at higit sa lahat, mabuhay ang Pilipinas.